International Criminal Court retains jurisdiction over sa mga alleged crimes na nacommit po while the Philippines was still a party to the Rome Statute or a member of the International Criminal Court. So kung yung withdrawal po natin from the International Criminal Court, it took effect on March 17, 2019. So technically, yung mga alleged crimes, basta na-commit po while the Philippines was still a party, then the International Criminal Court retains jurisdiction.
Opo.
Wala pong bail sa Rome Statute pero meron pong interim release pending proceedings.
Interim within andun lang ho yun sa the Netherlands.
Doon lang po yun sa Netherlands. And normally under sa supervision pa din po ng korte.
So ano po yung pagbabatayan para pagbigyan po yung hihiling na magkaroon ng ganitong ano?
Well, wala pong technically po wala pong enumeration ng mga grounds, no? Pero sa Rome Statute may mga nasasabi po doon, for example, kung if there is undue delay in the proceedings na without the fault of the accused, so pwede po siyang humingi ng interim release.
Opo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Davao City Mayor Baste Duterte nagpasaklolo na rin sa Korte Suprema para agad mapabalik sa bansa ang kanyang ama. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Naghain din ng petisyon for habeas corpus si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa Korte Suprema para hilingin ang agarang pagpapabalik kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bansa. Inihain ng kanyang mga abogado ang petisyon kaninang umaga. Kabilang sa iginiit ng alkalde sa 32 Dalawang pahinang dokumento, hindi legal ang pagsilbi ng arrest warrant laban sa kanyang ama dahil galing umano ito sa isang foreign entity na walang jurisdiksyon sa bansa. Ang Pilipinas lang din umano ang may primary judicial authority sa kanyang teritoryo, kaya ito lang din ang may karapatang lumitis sa dating presidente. Kasama rin sa inilaban ni Baste ang hindi umano pagbibigay ng tulong medikal sa kanyang ama, pagbawal sa mga pagbisita at ang sapilitang pagbiyahe nito papuntang The Hague, Netherlands. Hiling ng Davao City Mayor na iutos ng korte ang agarang pagpapauwi sa dating presidente at pagpaliwanagin ang mga respondante kung bakit hindi ito dapat agarang palayain. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte may katapat na parusang 30 taon. Maabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, 30 taong pagkabilanggo ang katapat na parusa ang kasong crime against humanity na isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kung mapatunayan ito sa korte. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacañang matapos maaresto ang dating Pangulo at dalhin sa the Netherlands. Ayon kay Castro, batay sa nakasaad sa batas, maaring umabot na hanggang 30 taon sa bilangguan ang isang individual kapag nahatulan sa nabanggit na kaso. Gayunman, sinabi ng opisyal na nakadepende ito sa depensang maaring ma-avail ng dating Pangulo sakaling magkaroon ng hatol ang ICC. Ang Crimes Against Humanity ay isinampa laban kay Duterte sa ICC dahil sa umano'y extrajudicial killings na nangyari sa ilalim ng kanyang administrasyon nang ipatupad ang drug war. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, PNP-ACG binalaan ang publiko laban sa mga scammers na nagpapanggap na si PNP Chief Marbil. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Nagbabala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa publiko laban sa mga scammers na nagpapanggap umano bilang si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Ayon sa ACG, ang mga ito ay nagpapadala ng mensahe o tumatawag sa kanyang bibiktimahin kung saan nanghihingi ang suspect ng financial assistance o personal favors. Modus ng mga suspect na gumamit ng fake identities at scripted messages para magmukhang lehitimo ang kanilang claims. Kaugnay nito, nilinaw ng PNP na hindi kailanman nanghihingi ng anumang pabor si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Payo ng ACG sa publiko na ugaliing beripikahin ang anumang mensahe o tawag na kanilang natatanggap upang hindi mabiktima ng mga scammers. Sakali namang makatanggap ng ganitong uri ng modus, maaaring mag-text o tumawag sa PNP Anti-Cybercrime Group hotlines sa mga numerong 0968-867-4303 at 0967-136-0322. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.